Hi! It's bonding time again! Mga kapinagpala, ngayong umaga ay pag-aaralan natin kung paano paramihin ang white blizzard. Ay, sorry. Ito nga palang naging mali ko sa isa kong vlog. May nag-comment na this is not a white blizzard. Ito daw ay white wizard philodendron. Ngayon, marami nagre-request na bibili ng white wizard. So ito, napabayaan ko na ito kaya humaba ng husto. Ngayon ay subukan nating putol-putulin at paramihin. Dapat may cutter. At yung cutter ay na-disinfect na. So, subukan nating putol-putulin. Medyo mahirap nang putulin kasi makapal na eh. Okay. One. Set aside natin. Kumuha ako ng 1-2 nodules para hindi naman malaki ang chance na mabuhay. Kasi kung isa lang, less ang chance na mabuhay. Kukuha pa tayo ng isa. Ito, dalawa din ang aking kinuha. 1 and 2. Another one. Ayan, kukunin natin itong mga patay na na dahon. At dahil isang dahon na lang natira, look, iiwanan na natin. Para naman meron siyang pagsisimulan ng tutubuan. Okay, so, ano nga ang ating ginagawa? If you remember, una ay lalagyan natin ng betadine dahil nasugatan natin. Put betadine, pareho, top and bottom.
Wow, bilis magparami nito. Meron din ako dito sa likod ko, isa pa, na pwede nating ipropa. Ito ang top cut. Look. Ganda, no? Ilagay natin sa isang taniman. Pagkatapos ng betadine ay gagamit tayo ng anti-fungus. Ang ginagamit ko ay Manager, ang brand. Mas madali sa akin gamitin ito. Powder ang ginagamit ko. Pero, pwede rin naman lagyan ng water para maging liquid. Okay. Ngayon naman ay lagyan na natin, itatanim na natin siya. Ito para malaki-laki. Mataas. So, I'm going to use my mixed soil. And then, subukan natin ilagay ang ating top cut white wizard. Pwede ninyo na rin siyang lagyan ng pole. But this time, hindi muna ako maglalagay ng pole. Later na, pag medyo humaba pa siya ng konti. Don't forget, meron tayong dapat na lagayan ng fertilizer. Pwede rin naman ang fertilizer dito sa edge lang ng paso. Pero, I found out na pag meron tayong specific na lagayan ng fertilizer, mas safe siya dahil hindi masusunog ang kanyang mga roots. So, lagyan ko ng complete.
Naglalagay na rin ako ng anti-fungus. And then, fertilizer again. At ilalagay ko siya sa isang corner. Look. Lagay natin siya sa isang corner. Hindi ko nalalagyan ng stick. Kasi na-notice ko na kahit walang stick, ay in place din siya because of the soil na ginagamit natin. So, every time mag-fertilize, dito lang kayo maglalagay sa container na nilagay natin. Unless, ang fertilizer ay nakalagay na at nakamix sa spray. Yan. So, this is our top cut. White Wizard Philodendron. Okay, ganun lang kasimple. So, ito ang ating White Wizard Philodendron top cut. At pupunta naman tayo sa pagpapatubo ng mga pinutol natin. Siguro ngayon pwede tayong gumamit lang ng cups. Here. Meron tayong cups. Lalagyan ko ng, ayan. Meron ako dito mga lumang sphagnum moss. Pwede ring sphagnum moss ang gamitin. Hindi muna ako nagka-cut ng ugat to make sure na tuloy-tuloy ang kanyang buhay. So I just fold some of them at i-insert ko sila, lagyan ng sphagnum moss. Pwede rin namang mix soil kung wala kayong sphagnum moss. Pwede ring, ano itong bunot? Pwede rin naman. Ayan.
Yan. Very nice. So, dahil maliit at masikip ang space, hindi muna tayo maglalagay ng fertilizer. Pag nilipat natin siya sa mas malaking pot, saka na tayo maglagay ng fertilizer. So, ito na ang patubong white wizard. Ito po ay plain water. Another one. Dito siya tumutubo sa in-between ng stem ng itong body niya at saka dito sa dahon sa gitna. Okay? Pero, yung naiwan, anong gagawin natin? Hindi natin pwedeng pabayaan lang siya. Ganito pong gawin natin. Subukan natin palambutin ang kanyang soil. Okay. Okay pa naman ang kanyang mixed soil. So, hindi muna natin palitan. At dagdagan natin ng panibago. Yung bagong ito, meron ng kasamang vermicast para tumaba siya. And don't forget to put this one. Yung ating lalagyan ng fertilizer. Pwedeng dalawa kasi malaki na ang punong ito. This is a mother plant. And don't forget the anti-fungus. And then, you water it. Yan.
Ganda. Okay. So, ito ang White Wizard mother plant. Set aside natin and I will get the White Princess. This is the White Princess. Kung pansinin niyo, hindi lang siya white, meron ding lumalabas na ibang color. Pink and red. Pag dito sa kabila, look, pink and red. So, meron na siyang green, white, pink, and red. Ganda, no? Ito ang White Princess. White Princess. Anong difference niya sa White Wizard? Ang White Wizard ay medyo bilog ang dahon. Ito pointed ang dahon ng White Princess. Siya hindi. At ang texture. Tignan niyo ang texture. Sobrang kapal ng White Wizard. Ang White Princess ay medyo manipis lang. Yan. Ito makapal. Parang mahirap siyang sirain. So, yan ang difference ng White Princess at White Wizard. Alin ang mas mahal? Ang White Wizard ang mas mahal kaysa sa White Princess. Philodendron. Pareho silang philodendron. Okay? So, ganyan lang kadali. Ganyan lang kadali magparami ng philodendron. Sobrang dali lang. Before we end, syempre, pupunta muna tayo sa ating verse for the day. Ang ating verse ay Romans 12:20. Therefore, if your enemy hungers, feed him. If he thirsts, give him drink. For in so doing, you shall heap coals of fire on his head. Hindi ko alam kung makulit ang verse na ito o nananadya or what. Kasi pag inaway ka, ang automatic reaction ay fight back. Sinimangutan ka, sisimangutan mo. Sinampal ka, sasampalin mo rin.
Ang Bible is different. Kakaiba ang Biblia. Dahil sa Bible, love your enemies. Yung ating mga kapitbahay at mga kaibigan, kung minsan, pag inaway ka, kakampihan ka. At lalo, lalo nilang pahihirapan or magsasalita sila against that person na umaaway sa'yo. Pero dito sa binasa nating verse, what is this? This is Romans. Romans 12:20. Imagine, pag may need ang iyong kaaway, pakainin mo kung gutom. Painumin mo kung nauuhaw. Pahiramin mo ng pera pag nangailangan. Kung ano man ang need niya, nandun ka para tulungan siya. Iba talaga ang isip ng Lord, no? Kabaligtaran ng isip ng mundo. So, para bang ginagatungan mo siya para makonsensya siya na ang inaaway niya ay hindi pala niya kaaway. Yun yun. Yung inaaway niya, hindi pala niya kaaway. Kaibigan pala niya. Kaya ang sabi ng Bible ay, love your enemies. May kaaway ka ba? Love your enemy. Huwag mo siyang patulan dahil talo ka. Okay? So this is all for now. Bye and see you again next time.